Ayun guys, nandito tayo ngayon sa, nasaan tayo ngayon? Sa ano? Ayan guys. Nakikita nyo ba yon? Yan, di natin mailapit. Yan. Zoom natin. Ayan o, ayan. Sa may ano, arko ng Welcome to Dasol. Home of Quality Salt. Yan. Nandito tayo ngayon. So, bali doon, mag-iiwan tayo ng bakas para sa ating sticker hunt challenge. Yan. So, meron itong laman guys, pang merienda sa mga makakakuha ng ating sticker guys. Meron itong pang merienda. Yan. So, ayan yung arko natin guys. Dito lang natin iiwan to. Dito sa may parte dito. Gigilid lang natin dito. Yan o. Yan. Siksik lang natin dyan. Yan. Yan, sa mga tiga Dasol. Yan. Sa mga followers natin na malapit sa Dasol. Check the place. Ito yung waiting shed guys. Oh. Yan. Dito lang dyan. Kung alam niyo itong lugar na to, puntahan nyo na. Dito lang yan sa may arko ng Dasol, Pangasinan. Yan. Check the place. Yan yung papuntang Santa Cruz. Ito yung papuntang Alaminos. Yan. So kung alam niyo yung lugar na to, ano pang hinihintay nyo? Puntahan nyo na. Dito lamang yan sa may arko para sa ating sticker hunting challenge. So kung alam nyo na yung lugar na to guys, puntahan nyo na. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Let's go. Napadaan lang tayo dito. Stop over. Galing tayong biyahe. Yan. Sa makakapanood ng video na to, paki-comment nyo lang po sa ating comment section kung ito ay nakuha nyo na. So, bye bye!